Ang Bohol ay dinadagsa ng maraming turista, mapa-Filipino man o turista galing pa sa ibang bansa. Kinikilala ang Bohol dahil sa iba't ibang uri ng magagandang tanawin na nakapalibot nito. Sa kagandahan ng Bohol, isa sa mga magagandang tanawin nito ay kasali sa Seven Wonders of the World. Ang pitong magagandang tanawin na makikita sa buong mundo, ang Chocolate Hills. Mayroong tinatayang 1,260 mga burol, subalit maaaring nasa 1,776 ang mga burol ang nakakalat sa kabuuang lupa na 50 square kilometers or 20 square miles. Nababalot ng mga luntiang damo ang burol at nagiging kulay tsokolate kapag tag-araw, kaya naging tsokolateng burol ang pangalan nito. Sikat na atraksyon ang mga tsokolateng burol sa Bohol. Tampok ang mga ito sa panlalawigang watawat at sagisag ng lalawigan ng Bohol na sumasagisag ng mayamang likas na yaman ng lalawigan. Isa din sa mga tumpok na dinadagsa ng mga turista ay ang mapuputing buhangin na makikita sa dalampasigan ng Panglao Island. Ang Panglao Island ay pinapalibutan ng mga mapuputing buhangin kaya't naging atraksyon ito ng mga turistang dumadayo sa lalawigan. Kilala rin ang Bohol sa mga kuweba na matatagpuan sa mga hindi inaasahang lugar. Ang halimbawa nito ay ang Hinagdanan Cave. Ang Hinagdanan Cave ay matatagpuan sa gitnang bahagi ng Dauis at Panglao. Ito ay isang natural na maliwanag na kuweba at malalim ang tubig na makikita sa loob, kaya ito dinadagsa ng mga turista. Isa sa mga sikat na magandang tanawin ng Bohol ay ang Alona Beach Resort. Kinikilala ang Alona Beach Resort dahil sa mapuputing buhangin at mabubundok na bato sa dagat. Makikita ang resort na ito malapit sa dalampasigan. Punong-puno ng magagandang coral reef at maraming isda ang dagat nito. Malapit lang sa Bilar, makikita natin ang maliliit na hayop na malaki ang mata na naninirahan sa mga kahoy. Ang tawag nito ay tarsier. Isa ito sa mga dinadagsa ng mga turista dahil ang hayop na ito ay endangered na at hindi na makikita kung saan-saan. Makikita din sa Bohol ang sikat na eskultura ng Blood Compact, ang pagkakaisa ng Bohol sa mga Kastila, ang pagkakapatiran nina Raja Sikatuna at Miguel Lopez de Legazpi na isang manlalayag galing pa sa Espanya.
Makikita din sa Bohol ang isa sa mga pinakamatandang simbahan sa buong mundo, ang La Purisima Concepcion de la Virgen Maria Parish Church o Baclayon Church, isang simbahang Romano na itinayo noong 1727. Ngunit sa kalagitnaan ng lindol noong 2013, nasira at bumabagsak ang kampana ng simbahan kaya't kinakailangan nitong ayusin. Isa rin ito sa pinakamagandang tourist spot sa Bohol, ang Loboc Ecotourism Adventure Park, na kinikilala sa mga iba't ibang uri ng rides sa lugar. Isa na nito ang ziplining at river cruising. Hindi pa gaano kalayo sa Loboc ang isa rin sa tinuturing napakagandang tourist spot sa Bohol. Ang Chocolate Hills Adventure Park, kinikilala ito dahil sa magaganda at napaka-exciting na rides at magandang view ng Chocolate Hills. Diba't kinikilala rin ang Bohol sa kadamihan ng magagandang pulo na nakapalibot nito. Isa na dito ang Virgin Island. Ang Virgin Island ay dinadagsa ng karamihan ng mga turista dahil sa kanyang malaparaisong tanawin at mapuputing buhangin na makikita sa dalampasigan. Di ba't kailangan ng mga turista ng matutuluyan? Meron ding 5-star hotel ang Bohol, kagaya ng Bellevue Hotel, Henann Resort, at iba pang mga 5-star hotel na maaaring matutuluyan sa lalawigan tuwing naghahanap sila ng magagandang tanawin. Kanina, mayroon akong sinabing matandang simbahan sa lalawigan. Ngayon, meron pang isa, ang San Pedro Apostol Parish Church o Loboc Church. Kagaya ng Baclayon Church, ang Loboc Church ay isang simbahang Romano na itinayo sa mga panahon ng Kastila na pinamumunuan ng Diocese of Tagbilaran. Kung nagustuhan po ninyo ang topikong ito, paki-comment naman ng lugar kung saan nakarating po ang ating video. At huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po.